MERL TINAPAY GIRL MIX TV VLOGS.
Aloha, hello. Putan kay kong anak ay nanghugas. Kakarating na namin galing sa school. So, ayun, mga bag namin. Diba, buretsing na amo. Na, buretsing naman dire. Oo, oh, wala. Pero ang isa na kong anak, ang hugas o plato. Butan kay kong anak, oh guys. Butan ito. Tularan niyo guys, ha. Hello guys. Sige, tinan mo. Si Mia nahugas ng plato. Ang butan-butan sa kong anak. Muna guys nga siya ang ano pinaka kanang kuan kay siya ba matulungin sa bahay. Tapos pagdating niyan sa bahay galing sa school, kailangan na siya ano, tinitingnan na niya yung ano, yung katre namin. Tapos sabi niya, "Maglinis tayo, mama, bago kami kumakain."
Yes!
So ayun, maglinis kami, magligpit kami. Tapos ngayon, pagdating namin sa bahay, so tinitingnan namin dito ang sobrang kalat. Tapos nag-ano siya, hugas siya ng kalaha, plato. Yan ang ginagawa niya. Tapos dito sa ano, sa katre, bed ba? Yung mga unan niya niligpit niya, yung mga kumot, tinutupi niya. Tapos matulungin kasi siya sa akin ba?
Nice.
Kaya, saan, tapos ano siya, yung hindi siya mapabaya ba? Tulungin siya sa lahat ng mga bagay. Kaya sobrang ano, sobrang bait siya. Sobrang bait. Sa school, ganun din siya sa school. Matulungin din siya sa school. So, ayun. Kalat-kalat pa namin dito. Na, sobrang kalat. Oo, kalat. Oo. Sige. Oh, tingnan nyo guys. Tingnan, nagligpit na siya. Dami pang matupiin namin. Shout out, Mia! Hello, Mia! Nang sobrang bait ng bata namin. Sobrang bait siya ang ano, naglilinis ng mga kinainan namin kanina umaga. Kinainan niya. Kasi sa bakery po ako kumakain. Tapos, pagdating sa bahay, yan, maglinis siya ng sa lamisa, pinunasan niya. Tingnan nyo, kalat pa dito. Pasensya na po sa aming video. Muni among to this video, guys. Sobrang kalat ang bahay pero siya ang naglilinis. So, ayan, tingnan nyo. <laughs> Kalat talaga. I-vlog ang akong kalat. Mabait na bata, masipag, matulungin. Maganda pa, cute pa. Maitim lang. Yan.
Grabe naman sa maitim.
Tingnan nyo. Panoorin nyo yung aking anak, aking dalaga. Dalaga ni MERL, Tinapay Girl, Mix TV Vlog. Pasensya na po kayo, ang sobrang kalat talaga. Ganyan kami pag ano, pag may klase yung makalat. Miyaw yung vitamins, baka sinali mo yung ano. Baka sinali mo ba?
Yung
Yung vitamins, sinapon mo andyan na. Wala na. Huh? Kaya sa mga bata dyan, tularan niyo si Mia kasi si Mia, matulungin yan sa mama, matulungin yan sa ibang tao, tapos mapagbigay din siya, hindi siya madamot na bata.
aawayin lang.
Tapos, ano lang siya, yung pag inaaway siya, magtatampo na siya, tapos hindi niya inimikan yung friend niya pag ang bilis niya, ano, parang ano siya, pag,
Pag may umaaway sa akin kasi, iniiyakan ko lang.
ano daw, pag may umaaway,
Ano, pag may umaaway sa akin, iyaan ko na lang. Hindi ko na lang pinapansin.
hinayaan na daw niya, hindi niya pinapansin, iniiyakan lang niya, kaya ano, tingnan niyo, malinis na ba niya?
Okay na.
Okay na, lamisa namin. Thank you guys sa iyong panonood. So, yan. Kailangan guys, yung mga anak natin, pagsabihan natin na kailangan sila turuan natin maglinis sa bahay, maggawaing bahay, maglalaba, maglinis, o magluto. Kasi yung mga bata natin, pag hindi natin tinuturuan ng ano, hindi natin tinuturuan sila pagdating sa paglaki nila, pag mag-asawa na sila, may pamilya na sila, hindi yan sila marunong sa bahay, gawaing bahay. Kaya yung mga partner nila, iniiwanan sila kasi yan nga ang sinasabi ko sa mga anak ko, kailangan kayo maglaba, kaya mabungangira ako pagdating sa bahay kasi kailangan ko maglaba, maglinis sa bahay para naman na pag may pamilya na sila, marunong din sila.